Ay, kabebe, magandang buhay.
Hindi ko marunong eh.
O, tumutulong na naman siya. Ay, puta, makaya kitang palang mukong. Dito ka ni, tara. Yung bike mo, alisin mo yung bike mo. Magbike ka na, halika.
Sige, doon ka na.
Nay!
Ayan na si Sal. Ayan na si Sal. Doon ka na. <laughs>
Ay, takot pala siya kay Tito Rizal.
Sal.
Pinalis ko yung ano dito kasi ang bilis parang maging ano, tapo. Mm. Ang hirap linisin. Hmm? Hmm? Pinaalis ka?
Gusto mo masisante ako. <laughs>
<laughs> Magkikip, hindi naman siya mabubuli eh. Talaga lalaban siya eh. Away ka? Sin ah?
Hindi mo gusto hindi binili ka mo.
Magdalay pa man pamalo sal. Nanguha ng pamalo. Oh. Oh.
Hindi ka gusto ko.
Ha? Sabi niya. Lalaban pala eh.
Ayan, may nanay. Tatanim ko. Ano tanong? Kira ka? Oo, sa lesson.
Itang kay Sal, maputi masanting yo. Lilipat daw ni Rizal sa kanila. Ande, ayan, oo.
Ayan eh. Marin sa lesson dyan. Ate din na.
Yun, oh, yung may alambre, tinitrim kasi yun eh.
Oh. Lagyan ni Kaka Moreno, kaya pandakaki.
Pandakaki la rin, di ba? Then pandakaki, alam maselan.
Nabalo po rin.
Big Soto, ano yun? Chismisan nata yan ah.
Kanya may una.
Pem, pema lang na kayang kongkong. Naisip ko kung baka orchids na lang dito na driftwood. Hingi ako dun kay ka-farmer kasi at least yun, ano lang, mabilis ano yun sa baba, linisin. Kasi minsan di, syempre di ba yung mga edad ng mga bata kahit naman sabihin mo yan araw-araw, tatanim sa kanila pag medyo tumanda na sila yun.
Dito, patenda, patenda, dito, kaya ako.
Si Chichi hindi na.
Pinaliwa, magbelo ko.
Si Rowan minsan.
Hoyong ko, hoyong ko.
Pero ito, madalas nagtatapon.
Mama, hoyong ko, hoyong.
Oo, tumutulong siya. Tumutulong daw po siya. Oo.
Ayan, ayan na pala.
Laging may mga toys dyan. Tapos mga ano, minsan pinagkainan pag nagsama-sama sila.
Nan, ibis. Dito.
May ipis din po kanina dyan. Ipis.
Nick.
Hindi, ay, snake?
Panas. Yes, panas
Ha?
May snake.
na.
May snake ba? O langgam.
Dito na tayo. Iyang mapanas sana eh. Iyo. Ay.
Ay, huwag kang pupunta doon. Yung halaman ni Kuya Jun, malanggam. Bigay ni Kuya Jun yun.
Panas ka pala.
Harap may tamasanting na na ikaw ang durot me.
Marap pa kaya ba?
Marap ka kanu ha? Ayan, oh, ayan, oh, ayan ang masanting.
Siya siya ba?
Ayos na. Ito.
Ay, may asulok. Ay, iya pa asulok ka rin?
Nasurok tayo dito.
Lako yun eh kaya din takong. Kunan may rinugat, ba, mo na karisal. At least di naman mamamatay mga halaman. Iya, ano lang naman, lilipat. Doon na muna.
Ito na.
Mm-mm.
Ini tapi mau tengok kalau udah kumpul dulu.
Ining metong kong, ba, patong mo na yung pabato.
Ha? Masakit yan.
Yung maliit.
Hindi.
Ini po gini ya.
Puto, kaya nang... Yan, ken, ken mo na yung pamo.
Huwag mo ito na ya.
Ita kong karin niya mo. Ine, o, ine.
Please.
Karin na mo, kita sulok ka rin. <laughs> Ay. Dito ka, baka malanggam ka din. Dami mo na nga kagat, oh. Ay, karin ko ang kita sulok. Kaya nang Neyney, yan, oh, di ba?
Mari ko sila. Mari ko.
Ay, tao ba to? Tingnan rin palang anak yan, eh. May anak na din. Suli na. Saan kinuha ni Kuya Jun yan?
Ang karela. Patong dito marini daw.
Hmm. Meron pa ako dun eh. Sa taas ko na itatanim yun.
Pakit kwakit.
Mm-mm. Ay, tara na yun.
Kamal no selling ating din.
Ayaw ko.
Bato na ba?
Oo, na kailangan na yan.
Basag yung bato.
Diyan lang kaya dyan.
Ya.
Ah. Ay. Ay, tsinelas mo na yun?
Mm, yun pala, oh.
Layas, layas.
Oo.
Okay.
Okay.
Mama. Habon. Layabet.
<laughs> Tinapon na Lola Beth. Tapos, inaano din ng mga dogs.
Tinggal.
Si Chuchay tsaka si Shadog. Kaya nilagyan siya ng net eh, dati.
Upo na natin to, Nate.
Iya. Ah. Ah. Yan.
Yan. Oh, saan mo pa tam? Yan, wala na.
Iya. Hindi, uwi, uwiin ko dito.
Ano sabi mo?
Iya. Boom, boom.
Ay, papasok sa loob ng bahay yan. Ayan ang gagawin mo niyan dyan dahil may lupa. Yan naman ang di mo titigilan. Pasok ka na kaya doon, papaluin na kita.
Ha?
Kaman.
Pinatay niya. Ba't mo naman pinatay, Kong? Ah, Tito Kong Kong, pinatay mo yung mga halaman.
Pinapatay mo, di ba, Nay?
Inipin kayo, Sal, kinita niya mo, yung basurahan.
Sabi mo, patay ko.
Mabay, ay, di na na yata ang Kong Kong.
Ah, ay,
Uyong Kaya ba?
Tulong.
ay, tuyong ka. Sige.
Galing naman, bait naman Neyney. Tulong siya.
Help mo sila. Ang galing. Tignan mo yung ice mo, baka malagyan. Marami ka nang tinapon dyan. Ano-ano kaya lahat ng tinapon mo?
Ay, umalis si Tito Nelnel, hindi ka sumama. Bibili siya.
Panugse mo ata reta? O patanan mo lang?
Ala no ata ang ugat dito.
Yun, nana.
Deni rin ating ugat, Delano Rizal.
Boom. Tinggadam.
Ayan po bata, oh, ang kulit. Sobra. Hmm. Pag naipit ka dyan. <laughs>
Nana. Ako ko dito.
Nagre nagre-reklamo na si Lolo sa'yo, ang kulit mo daw.
Ako ko.
Sino ba nagtapon nun?
Oh.
Lolo yan pala nagtapon.
Mm.
Oh, oo pa daw. Ay, mahulog ka.
Mm.
Laba. Ay, baba ka, baba. Oh, inubad mo na naman tsinelas mo. Kakasuot lang. Tignan niyo naman, oh, parang hindi bata. May, tignan natin itsura mo. Ay, para ka na namang ano, yagit.
Mama, mama. Yun.
Magtsinelas ka, suot mo tsinelas mo. Ay, sige na, be. Ha? Bakit ayaw mo?
Dito? Dito? Dito, mama? Dito ko?
Kaliligo niya lang.
Dito ko?
Lumabas lang saglit. Kasi, ay, pag sinabi kong hindi, ganun din naman eh.
Dito ko? Oba?
Mangungulit ka rin eh, no? Makulit siya.
Yun, hindi.
Makulit po yung batang yan.
Hindi.
Ay.
Yabam, yabam. Hi, hi. Mayan.
Mama.
Oh, siyo yan, oh.
My.
Huh, muntik ka na.
Mayan. May.
Anong mine? Di ba kumain ka sa loob, tapos sinayang mo? Oh, napagalitan ka ni Papa, di ba? Hmm?
Hindi.
Napagalitan ka?
Hindi.
Pinalo kamay mo?
Hindi.
Hmm, tapos wala yung po mo. Saan yung po? Ang dumi ng kamay mo. Doon na, doon na. Hugas na. Tawag ka ni Lolo. Mainit yan.
Ito. Ini. Da.
Tuki may <laughs> pangwasan tatan.
Hi. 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 Bye-bye. Hi. Bye-bye.
Mm-hmm. Tawag ka na ni Lolo. Kung i-bike daw kayo, punta kay Lechonan. Bilis.
Hmm?
Wash ka muna daw. Sige na. Palit ka na.
Hmm?
Sama na.
Hmm?
Lalamig coffee ko pag ako. Lolo muna. Nagmerienda na rin kayo.
Ha?
Ang kulit mo na eh.
Ha?
Parang hindi ka, ano?
Ha?
Terrible to.
Dapat ko yun. Yan daw. Dapat ko daw.
Bait pa si Max sa'yo, ah. <laughs> Ah.
Love you. Bye-bye.
Love you. <laughs> Love you, Max. Maxi. Pogi ni Max, oh.
Mm-mm.
Love, love ko talaga si Max. Siya na baby ko. Tignan niyo naman, <laughs> naging ano na pala.
Bye, Milky.
Pa-chat ko nga si, ano, sina ano.
Bye. Baby, mom, baby.
Pa trim.
Baby, mom, baby, mom, baby, mom, baby.
Ano? Oh, baby ko talaga siya. Ikaw, hindi kita baby.
Oh, baby, then.
Ah, baby din kita.
That baby Buckley.
Hmm. Ikaw, baby kita?
Mm-mm.
Mabait ka ba?
Mm.
Patingin ng mabait. Paano yung itsura ng mabait?
Yeah.
Hmm? Ay, talaga naman, oh. Tignan niyo po kasi mga naiisip niya, oh.
Tingnan ko. Takti din. Yan.
Mag-slide ka na lang daw. Bilis, play ka doon. Tignan daw nila. Bilis, bibidyo kita. Oh. Paano ka mag-slide doon? Galing po yan. Ang batang yan. Dandan. Hmm.
Bye.
Yay!
Be with your mama.
Eh!
Hindi. Yan.
Ay, monkey na siya. Ay, nakakita ng gagamba. Hmm, di rin natatakot oh. Ay! Baba. Wag. Mahulog ka. <laughs> Neyney? Kulit oh. Ney! Baba ka na, baba. Baba na nga, baba na.
Daddy. Oy, bis. Oy, bis. Oy, bis. Oy.
Bye-bye, Neyney. Ay, slipper mo, be. Dito, dito.
Bye-bye.
Yeah, syempre. Kasi yung dalawa, <laughs> tinakasan ko siya. Dahil, baliktad, be. Ano, hinatid ko yung dalawa kina Owa Ma. Tapos nag-iiyak siya. Kaya hindi ko naman masama kasi padilim na, nagmamadali na rin ako. Nag-ano pa siya eh, nagligo.
Ha?
Eh ngayon, aalis ata sila, magpunta daw silang bayan. Eh, kailangan ni Neyney ng wipes. Dahil, magdudumi to.
Hindi.
Hmm. Wait lang, hindi kaya ni Mama. Tawag ka, Ney! Ney, tawag ka! <laughs> Tignan nyo, tignan nyo.
Oo.
Naglagay sila sa freezer ng Yakult.
Hindi na namin.
Ginawa <laughs> ice drop. Ngayon, ito namang isang ano, ayaw niyang kagat-kagat lang or ano lang.
Kulisan. Kuha, kuha.
Gusto niya hawak niya talaga.
Bago, bago.
<laughs> Neyney, nanghihingi ka lang eh.
Mama. Kung nga di ko makagat-kagat, ang sakit ng dito ko pag pinapangkagat ko sa malamig.
Di ka pa busog, Ney? Saan kayo kumain, Ney?
Jollibee.
Ano? Oy, bata.
Oy, bata. Rowan!
Hindi ka nabubusog, Nay?
Ididi pa ng tatlo yan.
Bago matulog, makaka...
Tere.
Makaka... Ano pa? twenty-four ounce.
Botchok, botchok, kanchi. Bunaynay, bunaynay.
Mm.
Botchok. <laughs> Mas matawa siya sa lolo niya.
Tama na, Nay. <laughs> Tama na, Nay. Tignan mo. Tignan mo yung itsura, oh. Ayaw ko pa ano eh. Palamang eh.
Hmm?
Tama na, Nay.
Rowan, di ba sa dito ka pa?
Nangihingi ka lang eh. Ay.
Papa, ito pinapanggamit ko sa malamig. Ay!
Saan galing, Neyney?
Daan, bibi.
Doon, B G B.
Ano?
<laughs> B G B.
Elan ka.
Naiwan <laughs> ikaw, ikaw.
Eh, iniwan ako?
Hmm.
Eh?
Ay, ay. Neyney. Para kayong mga ano.
Daddy.
Eh?
Hmm, kasama daw si Daddy.
Bishop.
Neyney? Ay.
Wala na, ubusin nyo na yan. Ubusin nyo na.
Kay Nini na yan. Kay Nini na yan. Gawa na tayo.
Ay, barbecue stick pala ginamit nyo.
Tayo bago. Pabili tayo ko.
Delikado naman.
Zero one, experiment lang nilang dalawang
Meron na.
Ah.
magkapatid yan.
Mm. Bili akong ano. Ay, penge, Nay. Penge, Mama.
Ayoko.
Ah?
Hot yan, no? Hot, no?
Hmm, hang.
Hmm. Angang yon. Hindi, hindi pwede angang yon.
Mm.
Meron pa tayong Yakult.
Oo, no?
Away, ito, bata.
Bawal, bawal doon sa
Um,
Oo, oo, sa bata yan.
bata. <laughs> Bawal sa bata yan?
tanong mo kay mama.
Eh, bata ka din eh. Ma, meron, ma, meron pang Yakult.
Angang pala yan. Oh.
Din, tignan nyo sa pantry.
Meron, meron pa tayong Yakult.
Sa pantry, tignan nyo kung meron pa.
Pandli?
Ubus mo na yan.
Ay, Nay, dito na.
Hmm, mami.
Ubusin mo.
Matusok ka, dito lang.
Ah, ah, man. Hmm.
Pengi, Mama.
Bawal daw sa bata yan, ang-ang.
Ang handa.
Manghang, tikman, try ko nga. Ah, mamimigay naman pala. Um, ay, mm. Ayoko.
Lepsim.
Joke lang. Mukhang kulang pa sa'yo eh. Oh, la, Lana. Madumi na yan, madumi na. Tapon doon. Mm. Ay, yan oh. Bye-bye ka na. Bye-bye po ka, bebe.
Ayaw.
Oh, wala na ah. Yung baboy mo. Pakita ang baboy mo.
Bye-bye po, kabebe.
Ang, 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 ang.
No. <laughs> Thank you for watching.
Dede.
God bless.
Bye-bye, dede, bye-bye.
Ah, dede siya. Lut ah, dede sa'yo.
Okay.
Lutuin na natin yan, no? Lechon natin.
Ayak.
Di ba gusto mo yon lechon? Kiss mo na sila. Bye-bye po. Mama chup chup.
Ayak.
Hmm? Oh, sleep ka na daw. Pikit ka na. Para hindi ko lutuin yan. Tulog na kayo.
Ayoko.
Hmm?
Hmm?
Hmm? Ay, di ka pa nag-toothbrush. Kunin mo toothbrush mo. Bilis.